Hi guys! Dr. J sa YouTube at TikTok sa TikTok. So, pag-usapan natin, triggers ng rayuma. So, ano-ano ba yung dahilan kung bakit sumusumpong yung rayuma mo? Kahapon, okay ka pa, and then, pagising mo ngayon, ako, masakit, no? Hindi mo ma-stretch yung tuhod mo. O pag naupo ka ng matagal, ayan. Ang tayo mo, ang hirap ilakad. Kung minsan, sa sobrang kirot, namamaga na siya, no? Mapula. So, ano-ano ba yung mga nagtitrigger ng pagsumpong ng rayuma? So, yun yung topic natin, pag-usapan natin. Ang rayuma kasi, commonly sa joint yan, sa dugtungan ng ating mga buto. So, meron sa wrist, meron sa tuhod, di ba? Meron dito sa shoulder. So, pag nagka-problema dyan sa dugtungan na yan, yung mga buto mo na nagdudugtong, ayan, nagtitrigger na siya. Nagiging rayuma na. So, ano ba ang mga nagiging dahilan? So, number one, isa sa pinaka-common na dahilan niyan ay overwork yung joint. Nasobrahan. So, nagsipag si tita, nagsipag si tito, o si lolo at lola, nagsipag sila, medyo pagising, medyo maganda ang mood, kaya medyo nagtrabaho ng mabigat. Ayan, pagdating ng hapon, pagdating ng kinabukasan, sobrang sakit na. So, iyan isa sa reason. So, dapat hindi tayo mag-overwork or overload ng trabaho natin sa joint na yan. For example, kung ang rayuma mo ay sa tuhod, definitely hindi ka pwedeng magbuhat ng mabibigat. O kaya yung tatakbo ka. Kasi talaga namang maano yung joint ninyo, mai-injured at magti-trigger talaga ng flare ng rayuma. Pag sinabi natin flare ng rayuma, yung bigla na lang yung susumpong. Hindi naman ganun kasakit, bigla na lang sobrang sakit. Kung dati na kaya pa ng mga pamahid ninyo, ngayon hindi na. Kailangan inuman talaga ng gamot. Kasama sa trigger ay kapag bumigat ang timbang. So, dapat hindi bibigat ang timbang, ma-maintain mo lang yung weight na desirable o ideal body weight. Pag bumigat ka, definitely, dagdag na yan sa bigat ng kinakaya ng tuhod mo. Pag ang isang kilong dagdag lang ng timbang ninyo ay times 4. So, kung mabigat ka ng isang kilo, 4 kilos yung binubuhat ng tuhod ninyo, kaya ganun kasakit. Okay? Pangatlong trigger, malamig na panahon. So, kaya itong pagdating ng mga bare months, pag malamig, pati pagpasok ng taon, January and February, ayan, medyo ramdam ang rayuma kasi malamig ang panahon. So, dapat warm, no? Lalagyan mo ng warm compress yung joint. Then, another trigger is Maniwala't ka sa hindi, ay yung pag-inom ng matatamis, sugary drinks na tinatawag. So ano-ano ba yung mga sugary drinks na yan? Number one na dyan, yung soda o yung mga soft drinks na paborito ninyo. Diba? Meron kasi dyan, hindi makakain pag walang soft drinks. O kaya ginagamit pag nagsusoft drinks daw sila, nadidighay sila o gumagana yung pagkain. So, ang sugary drinks ay sobra-sobra po yung requirement natin na pumapasok sa ating katawan na sugar. So, ito po ay nagtitrigger ng inflammation. So, increase po yung inflammation natin sa bawat joint kapag matamis yung ating tinitake. So, sugary drinks tulad ng soda, yung mga soft drinks na yan, yung mga flavored drinks, yung mga tea na matatamis na drinks, di ba? Maraming nabibili niyan, left and right. So, yung mga kabataan din mahilig sa mga ganyan, pati mga milk tea. So, anything na matamis, eh, pwedeng mag-trigger ng rayuma, ng flare ng rayuma ninyo. So, iwasan ang sugary drinks. Instead na mag-drink ka ng matatamis, eh, mag-take ka na lang ng fresh fruits. So, mas healthy yon sa ating joint. So, I hope malinaw ang lahat. Everything is clear kay TikTok.